Tapos, ayun pala eh. Ayan na oh. Oh, ito na yung bilihan ng hipon na. Oo. Ngayon yung aerator nila oh. Mas marami lang mahuhuli. Ah, mas marami pala. Ayun oh. <laughs> Ewan ko na lang. <laughs> Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, maaga-maaga tayo nagising. At tingnan nyo naman. Pakita na, sumilip na yung haring araw dito. At ang langit, sabi ko nga kahapon, umihi ako. <laughs> Tumingin ako sa langit. Sabi ko, oh, kakabukas makikita na natin ang kulay blue langit. Totoo nga mga ka-farmer, oh. Kita na. So, ayan, medyo maganda ng, mas maganda na po ang panahon ngayon. At uh, tayo naman, tayo naman ay uh, mamamasyal. Papasyal ko po kayo sa Diniog. Tapos may sinasabi si, ano, yung caretaker nga dito. May sugbilihan daw ng sugpo dito sa farm mismo, doon sa Dilasag. Try namin puntahan kasi sabi ko kung ano, di kung walang lobster, eh times two kasi ang presyo nun, di mas makamura tayo sa sugpo. Halos parehas lang naman. <laughs> Di na, marami-rami naman ang mabibiling sugpo, di ba? So, ayun mga farm. Tingnan natin, ano? Pero syempre, pupunta din tayo kay Ate Sonia dahil uh, mamimili tayo ng uh, isda na pang-ihaw, pangsigang, at uh, pang, uh, yun nga, pang-ihaw. Sana may sungayan, ano? So, ayun, suruhan, surahan. Ayan mga ka-farm, ang tawag nila dito. Ang tawag naman nandito sa lobster ay banagan. So sana meron, ano, kasi actually dito pag sinabi nilang amiha ay ano, ah, habagat, yun naman po ang kalmanting panahon nila dito. So yun naman ang time nila para mangisda. Buhay ang dagat pag sinabi nilang habagat. Oh, so ayun po mga farmer. Kaya sabi ko nga kanina, kahapon, parang napapanood mo sa balita eh ano, pero sabi ko parang wala tayo sa ano, sa <laughs> Pilipinas kasi sila binabagyo, tayo dito kako eh yung dagat di mo na maramdaman na ano, tam tingnan niyo naman po kung gaano kakalmante, ano. Oh, pitik-pitik lang yung alon. So ayan, pasyal na po tayo sa Diniog. Ayan, saan kami napunta? Tingnan po namin kung makakabili kami ng sugpo. Tanong-tanong lang kami ng konti.
Ayan, may tulay. Andito rin po kami sa bayan ng Dilasag. Dilasag ba? Dilasag yan. Last town ng Aurora. Ayun. Sabi niya may maliit na uh, tulay. Ito na nga yun. Tapos, ayun pala eh. Ayan na oh. Oh, ito na yung bilihan ng iponers. Oh, saan kaya tayo makakaano dito? Kung nagtitingi-tingi sila. Sabi kasi twenty kilos daw, sabi ni Ka-Farmer Anthony. Ang sabi naman ni tatay, ni kuya doon, ano lang, pwede makabili kahit uh, ilang kilo kasi yung electrician namin dito nakakabili ng ano eh, ng ilang kilo eh. Oh, tanong tayo. Bebe, it's your turn. Ayan, pinayagan po kami na makabili daw ng tingi dito. So pinapasok pa kami mga ka-farmer, bait ng mga tao dito talaga. Tapos may ano daw dito. Ayan na oh, sugpuan na oh, aerator oh. Ayun oh. Kita nyo yan? Huh. Oh. Pinapakain nila ngayon. Oh. So ito yung farm nila dito. Nakalagay kasi sa labas, may minimum order. Pero nung nagtanong ako, sabi niya, pwede naman po kahit ilang kilo. Oh, tatanungin natin si Dex. Ilan ang kilong kaya mo, Dex?
Mga dalawa kanya.
Ah, dalawa sa'yo na eh. Ah, ay, isang kilo.
<laughs>
<laughs>
Favorite.
Gusto ko yung magsawa kayo. Hindi yung ayoko nung nabibitin eh. Gusto ko yung pag tinalo kita, ito pa meron, ayoko na kuya. Oh, yun yung gusto ko, yung ganon. Ayoko yung nagtitinginan pa kayo kung sinong titira ng huli. Pangit eh. Maganda yung ano talaga, yung
Sobra-sobra.
yung ano talagang ayoko na kuya. Nahihilo na ako. Oh, yun ang gusto ko, yung ganon. <laughs> Yan, dito na tayo. Ay! Lima siguro. Anim na, anim. Ayan, oh, six kilos po ang bibili natin. Ayan, nandito na tayo mga ka-farmer. Oh. Wow, what an adventure again. Oh, di ba? Dami. Sabi ko, anim na kilo. Malalaki na daw. Ayun nga. Oo, ayun oh, malalaki na rin. At tsambahan natin to.
Ito kuya, ito.
Ha? Oo nga, dami eh. Dito yan, nandito.
Oo.
Ito na yung pinakamalaki niya, tol.
Ah, dito na slowly yan.
Meron pa po yung ano, pero unti lang po yun ah.
No, ilaw.
Ay, sana malaki eh.
Buyer lang po.
Ah, pang buyer na lang. Sige, kung ano lang ang pwede.
Pero hindi naman po nagkakalayo.
Ah, hindi nagkakalayo.
Opo, magkakapatid lang po yun.
Ito, salt water to, no? O may alat ng kaunti?
May halo, halo po.
Halo.
Si
May kasabay siya? Wala. Sugpo lang.
Sugpo po tas meron din po yung ano dito, may halo na tilapia po.
Oo.
Tilapia.
Ngayon yung aerator nila, oh. Wow. Ganda. Ila Anim, brother. Anim. Ilang hektarya to? <laughs> Ganda, oh. Dilasag. So yung pakain nila dito, ano, sinking pellet. Kung sa tilapia, floating, sa kanila, sinking. Umiilalim. May malalaki pa sana doon daw, kaya lang pang buyer na lang daw eh. Tayo kasi eater lang eh. <laughs> Eater. Ayun pala ang brand ng pakain nila. Ayan. Morning po, good morning.
Morning po, good morning.
Ganda pala rito sa ano, ano. Yung papuntang Isabela po, saan banda yun?
Ay, lumabas po kayo dun, sir.
Ah, lagpas pa, ano?
Lab- Labas po yan, father. Pag ang diyan pong highway na yan, ah, baka maligaw kayo dito sa ano.
Oo. Maliit na ata ang kalsada eh, no? Kasi tinitingnan ko sa mapa, maliit na.
Opo, opo. Opo. Opo.
Dinapigi na, no? Oo.
Opo, di napigi po.
Ilang buwan po inaano yung ano, yung ganyang kalalaki bago ma-harvest?
Ano po yan, sir? Ah, eighteen months, eighteen, ah, eighty days po, eighty days.
eighty days lang?
Opo.
Pero kung gusto mong palakihin pa,
Mga, ako mo, sir, mga, mga three, ah, four months to five months, sir.
five months. Malaki-malaki na yan.
Malaki na yun, sir. Mga twenty-six pieces, sir. Yung isang kilo, sir.
Kilo. Pero ito wala pong kasabayan na, kunyari, tilapia, alimango, wala.
Ay, meron, sir. May, ano, may tilapia po kami. Red tilapia po.
Red, may market ba red tilapia?
Opo. Meron din po.
Ah, saan nyo dinadala? Restaurant?
Dito lang din po sa amin. Dito, nauubos lang din po dito.
Buti na-appreciate nila, no?
Opo. Red tilapia po.
Kasi sa amin sa Pampanga, taga Pampanga ako eh. Hindi pa nila anong red tilapia eh.
Opo.
Nag-alaga din ako dati eh. Sa maliit na pan. Hmm. So ayan, dito lang, marami pala ang buyer dito, mga ano, rekta-rekta.
May red tilapia kami, sir. Pero la, ano siya, sa ano, sa, sa alat. Sa alat po, sir.
Oo, oo, alat nga na.
Sa alat.
Actually, sinasubstitute nga sa maya-maya eh.
Opo.
<laughs> Malaki.
Maganda po yung ano, tilapia namin, sir, doon sa dulo po.
Oh.
Red tilapia po. Gusto po makita, punta niyo po doon.
Maganda kasi ang klima ninyo, ano?
Opo.
Yan, ang galing, ah. Yan, tingnan natin dito. Teka lang po, ah. Ayan na, oh. <laughs> Uy. Ayun pala yun. Oh, pwede na yan. Pwedeng pwede na.
Yun lang pala yung panghuli mo.
Oo. Oo.
Parang swine.
Hindi, hindi. Hipon talaga ito. Sarap daw itong hilaw.
Opo.
Hindi ako nakakita ng hipon. Talagang tumatalon pa, oh.
Balot ng leather.
May red tilapia pala sila dito.
Hindi niyo po makita eh.
Tanda mo, kaya ka rin.
Sobrang na.
Hmm.
Po yung tubig.
Ma, konti-konti lang. So kung marami pala, dapat nakatimbre na sa inyo, no?
Oh.
Kung ilang kilo ang kukunin, ano?
Dumi na yun.
Kakarod ko din naman po namin yun. Ayun po yung green po na.
Ah.
Ay!
Yung pa po lang, kutin ko lang.
Kumain mo na, huwag ka namang arte-arte. Ay.
Oo, tignan mo nga.
Ma- malakas!
Oh.
Ah! Loko ka. Hirapan mo ako, ah.
Oh.
<coughs> May red tilapia pala sila doon, no? Dulo.
Sa dulo ko.
Dito lang pala, oh. Oh, farmer, the best. Oh, dito pa lang, nakaano na tayo.
Ay, hindi.
So, hindi ganun kalakihan, pero gusto ko yung magsawa yung mga tropa. Oh, pumipitik din pala, ha.
Fish.
six kilos ang anuhin namin. Pero marami na yun. Boy, papak na yan, no? Na.
Ilaw.
<laughs> Meron ako napapanood na vlog, kinakain ng ilaw eh. Si Boy Kilaw. Ha? Boy Kilaw yung ano niya, yung, oo.
Vlog na
Mga sugpong hilaw kinakain eh.
Bumili ka na dito.
Mabilis na naman pala na. Dami na. Mahagis na naman siya ng feeds niyan. Mm. eighty days lang pala, bebe. Malalaki na. Ganyan na. Pero kung gusto mo mas palakihin pa, mga ano daw, mga five months, four months, ha?
Pero pinapakain nila yan dito. Siguro yung ulang natin, marami na din, no?
Siguro. Malay natin.
Ganda pa ng ganyan kuya. Panghuli ulang.
Oo.
Ayan, oh, sa gilid, ang dami.
Wow.
Bala mo ulang lari na. Tulo, tulo, dali, oh.
Hmm.
Yung maragular ang ulang ko.
Oh, dali, oh, tulo, oh. Tulo, oh.
So, five hundred po ang retail nila dito. Halos ano din naman. Ah, medyo sa Guagua kasi kay Nanay Conching, medyo malaki pa dyan, nasa five hundred din eh.
Baka siguro matagal ko lang karang.
Pero okay na rin naman yan. Fresh na fresh talaga. At least, uh, yung experience natin, di ba, na nakapunta dito sa ano,
Siguro dakal na, no?
May mga nakalakwa ata.
farm ng uh, ano,
Ate ko nga kakit kasi.
ayan, papakain si tatay.
Makanyan, no? May nakikita ko malaki.
Di ba kuya, nang, yung mga ulang doon.
Ano?
Dati.
Dalami? May mga itlog, di ba? Nakita natin, ano?
Tsaka may maliliit.
Tsaka may maliit. May maliit, oh. Pangarap ko yun eh, na magkaroon ng ano dun sa atin. Tingnan mo, meron din, di ba? Fish pond.
Pero hindi pa tayo nakakaano ng huli ng...
Hayaan mo lang. Gusto ko yung mga isang kilo, isang piraso. <laughs> Lalaki pa yun eh, no? May malalaki nun eh. O yan, magdadala na po si kuya. Dadala niya na.
Mas marami lang mahuhuli. Ah, mas marami pala pagka dinala eh. Pag naghulog kayo tol dito, alam din nyo kung ilang piraso din most likely ang ano.
Opo,
May bilang din ano.
two hundred thousand po.
Kung ganito kalaki, two hundred thousand pieces. Parang ganon.
Depende po. Kung depende po kung ilan yung mahuhulog ng
Dami pala oh. Ayan na mga farmer oh. Wow.
Pero ito po ay two hundred thousand po yung nilagay po namin dito.
Ay, nahuhulog iba.
Diyan naman po sa kabila yung two fifty. one fifty.
Ah. May kumukuha sa inyo ng maramihan.
Meron din.
Ha?
Meron po. Mga buyer po.
Red tilapia oh. Meron din sila. Wala, isang dalahan. Ang dami oh. Nagpapalaki din kayo dito ng ano, yung tipong malaki-malaki talaga. Oo.
Ay, mga jumbo po.
Hindi hindi gaano.
Pag ano, pag yung minsan po kasi nauubos na po ay.
Ah, mabenta, ibig sabihin.
Hindi na po ma...
Nauubos na daw. Yung pang uh, ano talaga, yung pang presidenteng tinatawag, ano, yung malalaki talaga, no.
Oh.
<laughs> Ayan na. <laughs> Ayun, no. <laughs> Ewan ko na lang. <laughs> Same size. Alin ang mas malakas kumain? Tilapia o ito?
Yung tilapia po ah.
Tilapia mas malakas. Mas maganda pala itong alagaan, ano? Tapos, ah, mahal din.
Mahal lang po ang pagkain. Paka, isang pakainan po nito nag seventy thousand po isang araw. Lahat po isang pan.
Ah, lahat na. Ang costing ng ano, grabe.
Pakain lang po yun.
Magkano ba isang sako ng pakain ngayon?
Yung pinapakain po namin eh, one nine po yun eh.
Blanca. one nine?
Oo.
twenty-five kilos lang yun, no?
fifty po. Dalawang pan.
Ah, fifty.
Dalawang pan lang yun ah.
fifty kilos.
Isang pakain lang po yan.
Oo. one nine. Mas mura pa siya sa tilapia. Tilapia ngayon, twenty-five kilos, nasa one thousand na eh. nine hundred to one thousand eh.
Pero pag ganito pong pakain, dalawang libo po yun.
Oh.
Uh, twenty-five din lang po ito.
Oh, twenty-five lang.
twenty-five pag isang pan. Isang pakain. Ubus mo na kaya ya?
Ganyan pala ang pagkuha.
May mga tubig eh.
Nanunusok eh.
Ano na, ano, ano na ang tao. Ano tubig ah. Ano? Ilaw.
Buhay na buhay talaga ah.
Ay, ay, ito na, nalaro pare. Parang laki-laki.
Tunay na tunay.
Hmm.
Wow. Butter. Na. Ewan eh. Magsigang pa na.
Ilaw. Samahan ng...
Boy kilaw. Nagkikilaw kayo siguro niyan ano?
Hindi po.
Na.
Hindi po kami kumakain nito.
Bakit?
<laughs> Umay na po.
Ha?
Sawa na. Sawa na po eh.
Sabi nga, sabi nga nila, may karapatang kumain ng uh, ah, sawa na ba?
Sawa na kuya.
<laughs>
Oh, try mo nga daw.
Pwedeng makipagpalit pala dito ng baboy, ano? Dadala ng baboy. <laughs> Ah.
Kulo.
Ano pala?
Four point.
Mga apat na kilo pa lang. Oh.
thirty-nine na yata.
Ang galing dito, ano? Buong Pilipinas, inuulan kayo. Ah.
Ngayon lang po huminto yan.
<laughs> Buong Pilipinas, halos binabagyo, ano? Nakita niyo ba sa balita?
Ah.
O dito parang wala lang, ano?
Ngayon lang po hindi umulan ay. <laughs>
Hindi, doon nandun kami sa Casapsapan ngayon eh. Hindi din naman ramdam gaan doon. Makulimlim lang, ano? Tapos, ambon-ambon. Ilan na?
Ayan na. Dagdagan mo isa.
Ayan na, six kilo. Iyon. Ayos. Isa pa.
Pwede mo po.
Ano?
Hmm. Yan na yung anim na kilo.
So, ano na yan sa atin?
Oo. Ba?
<laughs> Tinatawag mo.
Gusto niyo pong pang-uwi, balik lang po kayo. Saan po ilalagay?
Oo nga, oo. Yan, Dex. Hmm, ito bibili din, dalawa din daw. Bilis ano? Grabe. The best.
Dami naman yan.
Oh. Oh. Ganda rito mga ka-farmer ha. So ito, ah, magastos pala mag-alaga nito. Pero may nakausap ako, jackpot din daw sila pagka ano, pagka ano, lalo na yung swahe.
Ba't babayaran?
Oh. Hmm. Na?
Parang nasa
Bakit? Ganyan ba itsura sa Gatyawin?
Yung hill, pahil na.
Ah, wow, wow, wow.
Pulubuin mo kaya.
Yeah, bayaran na natin at tayo.
Saan ba babayaran?
Kanino ba magbabayad?
Restaurant lang po.
Ah, doon na sa doon sa may ano, sige, sige. Tatakbo na lang kami dire-diretso. Sabi ko, hindi nagbago isip na eh.
Tawag na lang po namin.
<laughs> Sige, thank you brother. Salamat. Thank you, thank you. Ayan.
Siya nga may bibig. Pangkape.
Ayan, oh. Ah, ang galing. At least nakita natin. First time ko din pong makapunta sa uh, ganito. Yung ano mismo ng uh, sugpo, ano.
Yung sa Zambales.
Pero sa Guagua kasi, uso talaga may tilapia kasama. Kasi ano yan eh. Talagang uh, kaya sila na, na panalo talaga palagi dahil may tilapia na may sugpo pa sa ilalim. Or alimango, no bebe na. O, dalawa yan. May kasabay tayo bumili, dalawang kilo din eh.
Bangus.
Tahimik na ang ano bukas, mas gaganda na ang panahon siguro.
Di ba sa Zambales meron din?
Oo nga.
Yung sinasabi ni Mon sa mga
Oo. Uh-huh. Ganda dito ah. Talagang kailangan may salinity, no?
Ayan, nandito naman kami sa bayan ng Dilasag mga ka-farmer. Kung uh, may Palawan Express talaga kahit saan, no? Ah, uh, di ko alam kung saan ang palengke rito. Ito na siguro yung mga ganyan-ganyan ano. Doon meron din kami nakita. So, ewan ko, maghahanap kami ng butter ngayon. May mahanap kami butter. Wala, patay. Sa bakery kaya?
Ito sa may Palawan? Ito lang ba?
Ay, oo, sige. Thank you po. Oh, may barangay police. Oh. Tinapay, di tayo bibili. So, ayan, may hardware sila dito.
Ah, wala na tayong tinapay.
Ah, ito oh, meron ng parang ano na nila, bebe.
Pag, ano yan?
Sibuyas.
Pandayan Bookshop.
Ha? Ayan pala, may bawang dito oh. Ayan. Ayan oh. Agri-supply.
Basta si Palawan, <laughs> hindi mawawala.
Barbero, ayan. Palawan, hindi nawawala talaga eh. Ito, dito. Ayan, may cup noodles pa pala oh. Kalapatids dun ah. Ayan mga ka-farmer. Ang pahirapan po makabili ng butter. Ang nauwi kami sa Star Margarine. Ayan. Star Margarine na lang kami. Pwede na yon. Wala, di na pwedeng mag uh, ano, mag uh, pili-pili. <laughs> So ang grocery nila dito, mano-mano pa po yung lista. Ililista sa papel. Parang ganun din sa Casiguran. Ayan oh, mano-mano ang lista. Siguro dadalhin din nila sa mga baryo-baryo yan. Marami pong bumibili eh, maramihan. Baryo-baryo. So ito talaga, ah, para kang ah, bumalik sa ano, mga <laughs> naalala ko yung kabataan ko eh. May bakery, bibili kami ng tinapay din mga farmer, ayan. Itlog, marami pa ata kami. So, ayan ang hardware nila. Oh. Ito ginagawa bagong palengke siguro ito. Laki din eh. Malaki, malaki po. Ito maganda oh. Ayan. Doon na kami nagpark. Tapos may bakery dito. Ayan. Naalala ko last time, ah, kailangan namin bumili pala ng konting maiihaw na karne dahil si Bidya allergy sa seafoods. Si Junjun ganun din ano, ah, mga bata. Nabili tayo ng ilang uh, piraso. Dilasag.
May Yakult pala rito ah. Bebe, Yakult. Yakult.
Kalahati lang dito.
Hmm? Uwi na rin naman tayo. Bukas. Ay, so ayan mga ka-farmer, yan po ang ating adventure. Tingnan mo, natsambahan pa natin yung uh, bilihan ng sugpo. So yun nga lang, wala pong malalaking ano, sana eh, sabi ko yung mas pinakamalaki meron eh, pero okay na rin yun, at least nakita natin kapag adventure tayo. Si Ka-Farmer Anthony, balak bumili pero sa five hundred siguro mas marami ka pang mabibili. <laughs> Kung, kung ano, hindi naman po, I mean, kay Nanay Conching may five hundred din eh. Oo. Sa Pampanga kasi marami din pong mabibili talagang mas murang ano. Yun nga lang, ito fresh talaga from the farm, kaya medyo exciting ano. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. At abangan nyo bukas, ah, mamaya pala. Ayan, dadaan kami sa bilihan naman ng isda at uh, ano, lobster.